Sinyatay, sinyatay. La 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 la. La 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 la. Mabiti ka. Oh, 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 mabiti ka.
Ardoy! Laban niya kay malaki ang loy na, ang malaki ang Malaki ang kurumot na yan.
Bantay, bantay! Bira, bira!
Sita yan. Sus, abay.
Hey! Hey! Tuwa na, be! Yari na, be!
Aw, ito.
Ito kay Carabao ito.
Kinaramo.
Lumiko ayo, aabutin yan.
Para tirik yan, di abutin mo yan. Tayo na yan.
Huwag mo lulusan, mabiti ka niyan.
Pigilin mo lang, malaki ang kurumot na yan. Malaki na yan.
Mabiti ka niyan pag linulusan mo yan. Pigilan mo lang. Sige, pigili.
Tali, tali, tali! Puntahan mo na Marty dyan! Puntahan mo sa unahan! Hayaan mo na sila dyan!
Teka, araw ako babaliktad. Ay, kay Just Orlan, pagkabaliktad.
May nadaanan kami mga ka-vlogger sa payaw. Testingan namin pag area ng ano, kitang-kitang para makakilaw. Kaulam ng isda kay street na kami karne. Simula pag-alis sa Dinahican. 4 na araw na. Apat pa, pang-apat na ba natin pare ngayon? Panlima? Panlima na yata. Tingnan ko mamaya sa pitsa. Kay pitsa 13 kami umalis eh. Iwas ang eleksyon. Siguraduhin mo, nad na makakilaw ha. Kaya kitang-kitang. Ayan ang payaw sa unahan. Area na. Ayan ang payaw oh. Kalawangin. Kalawangin, hindi makita ang pangalan. Nandito na ito mga ka-vlogger sa ano, 10127. Bukas na araw na kami sa ano, yung rumbo namin na payaw. Napadaan lang kami dito. Manghuli lang kami ng pangulam.
Bakal ng mga bakal ng buya dito. Na, iba na. Iba na. Wala.
Parang mga ano siya. Parang pangyata.
Anod? Anod man yata yan?
Ha?
Anod?
Ano yan na yung dapat nakaharap na? Yan na yung ano. Oh, nandaan oh.
Anod? Nakatalikod man.
Ay, palang nasama sa...
Ino, salmon oh! Ano, salmon oh!
Ay, anod! Batang! Daming salmon, oh! Batang pala yan! Anod pala na buya. Dami salmon, oh!
Ayaw kumain eh, oh.
Dami salmon. Nasunod sa bangka.
Dami nga pong.
Oh.
Wala nga po. Hindi kakain.
Dami panggit ano? Mahal ko na panggit yan. Kaya galong mga.
Oh, salmon. Sunod, oh. Oh.
Kita ang ano, video mo ba?
Parang banig. Ha? Kita. Ano? Salmon? Salmon.
Pating yata. Oh, nawala. Laka. Puta.
Lago?
Pating yata yung ano.
Ah. Pinating?
Pinating.
Halaglaw?
Hindi.
Pinating nga. Pinating.
Kinaskas nila, kinaskas. Salmon, no? Salmon. Ulam. Salmon. Ano pa? Kirit. Pag ganyan naman ibad sa palangre. Para yata nakahiya yung 557.
Talaga, eh talaga lang isda na yan, magiluhan lang ay.
Discourage.
Hindi nagagawa ng 5-7 eh.
<laughs> Discourage ang 557. <laughs> Pirilipit. Pirilipit pare, pirilipit.
Sabi ko nga pang kay sandaan. Meron lang pang ano,
Payaw. Lagot pala yung kablogger sa anod. Ano yan, pinagpalitan na siguro yan ng ano, ng may-ari. Pag nagpapalit kasi sila ng payaw, hinuhulog na nila yan, hindi na nila yan inuwi. Pinapanod na lang nila yan para maanoan din ng isda, tirahan. Pag nagpapalit sila ng bago. Pag may laman na na ano yan, nagkakaroon na ng tubig.
mga medyo lang ang salmon, pag umapit, may sa una. Pag natagalan na wala na.
Mahina pang ano.
Bata.
Ayan. Ayan. Ang ilo. No.
Isang kilo.
Sakto na ano dyan. 559. 558. Yun, malaki-laking salmon. No. Practice ito, practice kay ano, may bago kaming ano kasama.
Videoy, videoy. Challenge, challenge.
Ayaw ni ano, Garland.
Challenger.
Pwede nga basta pinabad mo lang yan.
I-ano muna, i-ano muna. Sampulan mo, sampulan mo. Sampulan mo muna.
Bigla ka na lang hahaltakin yan.
Ayan, kaskasin mo, ganyanin mo. Oh. Dali dayon.
Dali ka susok.
<laughs> Dali ka nunoy.
Yun na. Oh. Oh. Agay! <laughs> Sayang. Tay. Bye ka una. Ta.
Balikan! Yari ang ano? Tulo! Tulo!
Pila, pila, pila.
Oh. Kumain mga ka-vloggers. Kumain dito sa nakita namin ano.
Pandaing na yan! Pandaing! Uy! Uy, nagsama man ako!
Ayos na yan.
Hala!
Uy, uy, laki, salamat.
Ganyan na ang isa rito.
Puno-puno oh. Ta.
Buti ka pare, abot sa kamay ba?
Biwas-biwas.
Saan pala?
Lah, pating.
Buya, buya, nalubog ano? Batang.
May payaw.
Kuya, malakas na silid ba no? Akalan?
Galunggong yata itong dito ito ba?
Galunggong. Iniwan na namin mga ka-vloggers yung nakita namin kanina na anod na payaw. Wala mang ano yun. Wala gaanong laman. Mga maliliit na salmon.
Para kay Pating. Pating ba?
Nanakbo kami. Ngayong padilim may nakita na naman kaming ano, payaw na palubog-lubog oh. Kita namin padilim na.
Pinating. Ay, pating daan dito.
Ang pati nga.
Pinating.
Arya, arya, arya! Tapo na!
Oh, kinain agad oh.
Yes!
Kinain na kagad ba?
Wala, puro na!
Wala, puno na.
Gulo.
Arya, ay pa!
Wag mong biglain, magulo.
Pinating.
Oh guys! Maraming pating ito guys! Maraming pating guys! Maraming pating! Ang kita guys! Wala! Arya, arya, bago!
Arya, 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 bago, arya.
Ito kay Luma ito, iyakan ito Luma. Wala ka na kayo ito.
Oh, mga ignorante ito mga ano, Tagalog, mga ignorante. <laughs> Mga ignorante. <laughs> <laughs> Murag karon lang nakapanagat. <laughs> Arya bagaw, arya. Pinating yung ano. Pag ganyan ang isda, eh, kaya pala ang ano, 50 lang bayan. Kaya 50. 50 lang bayan.
Patay! Patay!
Patay! Patay!
50 lang ang bayan. Sige. La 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 la. La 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 la. Mapiti ka. Oh, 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 mapiti ka.
Ardoy! Laban niya kay malaki ang loy na, ang malaki ang Malaki ang kurumot Sita yan.
Bantay, bantay! Bira, bira! Sus, abay.
Tatlo na nga
Hey! Hey! Tuwa na, be! Ari na, be!
Aw, ito.
Ito kay Carabao ito.
Kinaramo.
Lumiko ayo, aabutin yan.
Para tirig yan, di abutin mo yan.
Tayo na yan ay.
Iya, kay pulpak yan.
Pulpak yan.
Nasa gilid niya, nasa ulan niya ako di. Nasa baba na ako.
Hindi na bumaba mga ka-vlogger sa service at alanganin sa oras. Padilim na. Isa lang ang nagbaba, yung nakabungad. Puno, ayun o, namuti na.
Tama-tama ang dilawan, no?
Sakto, sakto na eh. Good size.
Ano sinabi yung maliliit ang isda?
Oh, lalaki na tulingan.
Good size. Ay, lagot-lagot ang ibay. Ano ay na yan pare? Sandaan? Ay, ay sinta?
Si Tujis talaga tama lang yun.
Ay, may mga malalaking tulingan. Lagot pa lang ano na yan.
Halo ba, halo?
Oo.
Sagol!
Sagol ni Dong, sa Bisaya. Oh, namuti. Agoy, sus, sayang ah. Buhay pa man, buhay pa, buhay pa.
Buhay pa.
Buhay.
<laughs> Buhay pa. Kabuang.
Buhay pa eh.
Ang ganda na yan.
Partida pa yan kay Pare Marte, wala pa yan gumaguma.
Ay, ganyan na talaga pagwapo.
Talaga basta-basta.
Aray, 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 aray.
Walang gumaguma yan.
Oo.
Guys! Lalapit rin guys sa mga taga-kon, Talawan.
O mga Tagalog. Nakaabot na sa Surigao.
Mga Tinagalog yan, mga Tinagalog.
Mga taga Pangasinan, nadiyaran ako.
Oh, nandito na, nagtatago mga ito. Nandito, bumalik na naman. <laughs> Lah, ilang biwas yan pare lahat?
40 daw.
40? Ay, ka pa rin mo yan? Puno-puno.
40 ay. Tapos yung aking ano diyan ba, yung palangri ko ba, puro dilawan yan ba, sigurado yun.
Hindi talaga basta-basta dito ang isda sa Surigao pag kumain.
Oo, oh, isda talaga dito.
May isda.
Yeah, ganda na yan. Tumigi, tumigi.
Tubig eh.
Tumigi. Tumigi, satir.
Father.
Ah, dito talaga tayo matulog sa bangka.
Ah. Oh. Puno talaga. Puno.
Isda sa ilalim mo.
Lah, ay po. Sos, patay na yun oh. Ay, kinain ng pating oh. Ah, putol-putol. Putol-putol ang katawan ng ano.
Nabigho.
Malalaki pala ni iba. Ay, lagot-lagot pala natin itong ginawang ano. Okay, abante! Abante! Yari, yari, yari. Dito ka pare. Dito ka para makita ka sa video. Dito ka.
Pare. Hindi na ako makita kay madilim na pare. Hindi na ako makita.
Kita oy. Kita pa si pare Marty pag nangisi.
Ngipin na lang.
<laughs> Tirada na rin yung nagbaba na series na isa oh. Si Ricky Boy. Basta ah. Ano no? Series na isa. Isa lang ang nakababa. Alanganin na kasi. Magpapandar pa yung iba. Ako nandun sa pinakaunahan ng service ko. Hindi na talaga kaya ibaba yun at naharangan. Okay, lulu adong. <laughs>
Masiko po tayo mong trabaho ka.
Up, up. Huwag mo lulusan, mabiti ka niyan.
Pigilin mo lang malaki ang kurumot na yan. Malaki na ba yan? Tapos pagtulang sila.
Mabiti ka niyan pag linulusan mo yan. Pigilan mo lang. Sige, pigili.
Tali, tali, tali! Puntahan mo na Marty dyan! Punta ka lang sa unahan!
Ano, Teka, araw mo pabaliktad.
Hayaan mo na sila dyan!
Ay, may score lang, pagkabaliktad.
Ay, nagtali na, huwag nyo nang baliktarin. Diretso pulon, diretso pulon.
Bunak na, bunak. Bunak.
May magpulon.
Tali na, baka di makita kuya.
Larok, larok.
Yun, makakapaandar tayo ng mga makina.
Kuha tayong flashlight mga vloggers kay Madilim. Ayun na oh. Malapit na mapuno. Meron pa mga ano, putol. Ito, birada pa. Yes. Yes. Oh. Woo, puno, puno na naman. Ah.
Yoyo pa mangga. Yoyo pa mangga.
Bawat biwas oh. Woohoo.
Sura.
Ang daming isda maliliit oh.
Oh, daya pang ko ano. Ano sa ilaw? Mara sa ilaw. Ay, maliliit ba?
Katamtaman talaga mga ano. Good size. Itong paborito sa ano. Opo, pare.
Opo yo.
Itong paborito sa ano, Bicol. Ganitong mga isda, ganito ka ano, lalaki, mag good size. Itong paborito sa Legazpi, sa Mercedes. Tawag ko lang sa ibang ano, bulungan, sa ibang konsignasyon, paborito ito. Na, tinik na oh, puno-puno. Oh, namuti. Puno na isa. Ah, nakadalawang square ba? Na, oh. Sanay ka talaga, Kuya Orlan. Bago ka mag-series ay bilasa ka na.
Practice, practice ba?
May tagatanggal. May tagapulon.
Naglungat pa nga nitong iba. Bago na rin, oh.
Ah, tapos na.
Tapos, laban.
Ah.
Nasaan yung ano, pulunan?
Muntikan mapuno yung dalawa. Amabaw yung isa, isa kalate. Madilim na kasi, padilim na, nakita namin yung payaw na yan. Nadaanan lang namin, pero hindi yan na rinorumbo. May madaling araw pa dating namin doon sa inorumbo namin na ano, payaw. Nadaanan lang namin. Mga yellow pino. Mga 1 kilo, isa't kalahati. Tapos yung may tulingan na aabot siguro ng 2 kilo isa. Tulingan. Good size. Okay. Undersize. <laughs> Bukas pa palang rin namin ito. Abangan nyo bukas na natin. Bakbakan din sa service. Unang baba namin bukas dito sa laot ng ano, Surigao. Ano si Ricky Boy? Magbabaliktad pa nga si Ricky Boy. Makapuno pa yata si Ricky Boy.